Guys, good afternoon. Ayan, panibagong travel naman tayo, panibagong vlog na naman. Yan. So guys, papunta tayo ngayon sa Barangay Bagumbayan. Dito sa ano, sa Cataingan. Yan, nagtagalog na naman kita kay may nag-request, magtagalog naman daw. <laughs> Ay nako. Tayo dapat lagi mag-adjust guys, ano. <laughs> Ang bihirang buhay. Ay. Kung taga Barangay Bagumbayan ka, tapos hindi ka na nakakauwi sa barangay mo, eto guys, samahan mo ako. Igagala kita sa barangay mo. <laughs> Ay nako. Panahon ngayon dito sa Masbate guys, medyo ano, makulimlim. Yan. Kanina umulan, tapos uminit, tapos ngayon makulimlim. Ay nako. <laughs> Ayos. Ang oras natin alas 3 pa lang guys. So ito guys yung Barangay Bagumbayan. Yan. Ito yung entrance nila dito. Kaya pasok tayo. So ano, ilang beses ko na kaya ito na vlog? Siguro mga 3 o 4 na ata. <laughs> Yan. 4 ko na siguro ito na vlog guys, yung Barangay Bagumbayan. Yan. So madalas tayo dito guys kasi madalas din tayo sinasama ni Mrs. Kasi pupunta raw ata siya sa ano, sa lupa ng lola niya. Yan. Kaya rito kasi yung ano, andito kasi yung lupa ng lola niya. Why? Patay tayo. <laughs> So dito guys, dahan-dahan lang kayo kasi ano, pababa yung kalsada dito eh. Yan. Wow. Oh, smoke kay na dagadurus ako. <laughs> Agay. Mahina-hina yung motor mo dito guys, hindi ka makakaakyat. Yan, kaya dapat yung motor mo malakas yung hatak.
Yan. Hindi ko alam kung ano ba to. Naiintriga talaga ako nito eh. Pasyalan siguro ini. Agri-farm oh. Ah, gusto mo pasyal ito. Pagbalik na lang. Sige guys, gala tayo doon mamaya. Problema yung stick natin, hindi natin nadala. Yan. Si Iyay! Mega shoutout kay Iyay. <laughs> Yan, kaibigan ni Dodski. Mga mababait ang tao dito guys sa, ano, sa Cataingan. Kaya marami tayong naging kaibigan na dito. Yan. So pagdating dito guys, ito na yung ano, yung mga yan. Pagdating mo dito, andito na yung mga kabahayan nila. Yan. So kung makita mo bahay mo, mag-comment ka lang dyan sa baba para naman makilala ka namin. Ayan. Wow. So nga pala guys, yung dati kong page, yung Dodski Alba Vlog, wala na po yun, na-hack na. Na-hack na. Kaya ito, panibagong account na naman tayo. <clears throat> Kaya sana suportahan nyo. Suportahan nyo yung bago nating account. So pagdating mo dito, nandito yung ano nila, yung basketball court. Ayan. Ayan, tapos yung barangay hall ata nila. Ayun ba yung barangay hall o barangay ano lang? Barangay hall?
Sa barangay,
Tapos pagdating dito guys, ito yung ano, elementary dito sa Bagumbayan. Ayan. Sa mga nagtapos dyan, shout out. Wow. Wow. Yep. So naisip ko kasi guys na mag-video ulit tayo dito kasi nga papunta rin naman tayo dun sa lupa nila Missy, sa lupa ng lola niya. Kaya naisip ko na mag-vlog ulit. Ayan. Medyo malayo kasi yung ano nila, yung lupa nila dito eh. Yan. Tapos pagdating dito guys, wow. Ano na? Tanong mo.
Problema, sinarado na.
Ini di agyan eh pakadto dito.
Wala na, agyan di boss?
Or ini
Sarado na diyan ka na lang gagyo.
Ah, didi, pwede na mag-agi di.
Pwede na, diretso to.
Tapos,
Pakadto kanda Lola Erlinda?
Erlinda na.
Orsal. Orsal.
Orsal.
Kag Kuya Lolo Jimbo ba?
Ah, guys, tabo ko.
Pero makagi na di. Kay dati adi kami di nag-agyan, no? Apa na, ini na. Diretso na
Kasya, puno sa may kasya, likop ka rin.
Ah, sige, salamat, boss, ha.
Kay damo na nagyanan.
Ah, sige, <laughs> salamat.
Salamat po.
Salamat. Yan. Kasi diyan kasi kami, guys, dumadaan. Eh, nilagyan na ng bakod. So, eto, dito pwede daw dumaan na dito. Pagdating daw dito sa kabila, may akasya, liko na lang daw. Saan? Ah, ito. So, medyo mahirap yung kalsada dito, guys. Yay. Buti na lang yung maliit na motor yung dinala ko. Kasi kung nagkataon na yung malaki, nako po. Wala, kawawa tayo dito. Okay, grabe. Itam, ganito yung kalsada dito. <laughs> Yay. Yeah. Rider lang ang malakas. Ayan. Saan na tayo? Ito may kalsada na. Mahirap kasi, guys, dumaan sa ano, private property. Kasi darating talaga ang araw, isasara talaga yan eh. So, siguro, naghigpit na yung may-ari ng lupa. Kaya sinara na nila yung daan. Sana. Oh, yun pala si Lola. Yan. Oh, yeah. Ito na pala si Lola. Parating na kami. Yan.
Bay, sabi ko ba si Lola kadto nagalakat?
La, good morning. Oh, good, may na po.
Tulong sa manok.
Kaway kaway, anay. Hi, anay, sa akong vlog. Hi. Oh, shout out sa family Orsal.
Kun wara magkampay ini sa ako, diri ko kaila.
<laughs> Oh. <laughs> So, ito na tayo, guys. Nandito na tayo sa bahay ni Lola Erlinda Orsal. Yan oh, ito yung bahay niya. So, pumunta lang kami dito para humingi ng ano, ayun oh. Humingi ng kalamansi. <laughs> <laughs> So ayan, kukuha tayo mamaya kasi <laughs> inuubo ako eh. Yan. Ito pala yung bahay ni Lola Erlinda Orsal. Yan. Na, umakyat na si Lolo.
Tama, kuha pa ba yan sin Kwagro, sinhugon?
Kuha na siya na ano, ng kalamansi.
Linda!
Ayan o.
Linda!
<laughs> Ala.
Makuha pa ba yan sinhugonon si Kuan? Makakuha.
Mataas kasi guys yung ano, yung bunga.
Siligonon.
Kaya andun sa taas. Hindi maano. Hindi maabot. Ayan. Miskin gamay la lo. Mga pira la kabilog. Kay oh.
Ang hinog naman ganini.
So ayan guys, tapos na tayo gumala dito sa Barangay Bagumbayan. Palabas na rin tayo. Yan, nakahingi na rin tayo ng ano, ng kalamansi. Kalamansi at ng ano, tawag nito, maurigano. <laughs> Parang uulanin pa ata tayo guys. Ay nako. Wow. Huwag sana umulan muna. Palabas muna sana tayo. Yay. <laughs> Hindi kita nag-ay kanina. <coughs> Din. Ah, didi. Yan, naligaw na kami. Kasi sarado na kasi ang daan dito. Sana. Okay. Ito. Mahirap. Mahirap guys pag walang ano, regular na daan. <laughs> Hindi mo alam kung saan ka dadaan. <laughs> Ay, nako. Ito na. Ito na. Balik na naman. Ya. Kaya. Ya. Huwag sana umulan muna. Umuambon na. Okay, atras na tayo. Yeah. Grabe. So ito na yung kalsada guys. Palabas na tayo ng Barangay Bagumbayan. Yan, kung taga rito ka, mag-comment ka lang dyan sa baba. Yan. Umuulan na. Na.
Ay, problema pa. Problema si Kuya. Yun. Lagi lang, te. Ayan. Nawawala, nalilito, tulad mo, puso. Inulan na tayo. Wow. <laughs> Inulan na, inulan na. Inulan na tayo, guys. Pasilong muna tayo. Hanap muna tayo ng masilungan dito. Inuubo pa naman ako. Ay, nako. Tingin kita, didi.
Happy sirong.
Sirong anay kami. Boss. Sirong anay kami. Nag-uran. Ay, nako. So, inabutan pa kita san uran. Ay, nako. Guys, pasirong anay kita didi sa tindahan. Okay, inabutan kita san uran.